Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din sa inyo po, Sir Raffy.
Okay. Yung anak nyo ay 11 years old.
Yun.
Bakit nyo po tinurn over sa MSWD?
Kasi pasaway yung bata, tapos naguguluhan na yung nanay ko kasi nandun ako sa ibang bansa. Kaya tinurn over ko sa kanila para matuto yung bata ba.
Okay. Kayo na po mismo nag-turn over ay yung nanay, para mapaayos yung sitwasyon.
Yung nanay ko po kasi nandun ako sa... Opo.
Okay, ang siste, pagdating sa DSWD, nakatakas. Ngayon nawawala na yung bata.
Opo.
Ano pong sabi ng DSWD? Nakausap niyo na po yung mga taga-DSWD.
Opo.
Anong sabi?
Sabi nila, hinahanap daw nila pero hindi pa din nakikita.
Hinahanap. Ang tanong, bakit nakatakas? Ba't sila natatakasan? Saan nagkulang doon? Ano nangyari? Ba't natatakasan itong mga taga-DSWD? So pag meron palang turn over dyan, yung korte, alam mo kasi minor, may ginawang mali o kasalanan, useless kasi makakatakas din pala. Yan dapat ang imbestigahan. Miss Julia Jan Sakal.
Good afternoon, Sir Raffy.
Tinurn over po sa inyo yung bata. Bakit po kayo natakasan?
Okay. Ito po yung ang nangyari. May sa center po namin, yung clientele category po is street children and homeless family.
Okay.
Residential care facility po yung center namin. So, may mga bata po talaga na gustong tumakas. Since po ang bata po is street children, lumaki po siya sa street. Hindi po namin mapigilan na tumakas kasi po yung, again, yung center po namin, hindi siya kulungan. It is family talaga, house, home talaga yung approach ng center namin.
Oh.
So, may mga house parents po kami na nag-guide sa kanila. Kibali, sila po ang naging mommy at daddy ng mga bata na nire-refer dito sa center. So, hindi po namin sila kinukulong sa center.
Senator Erwin Tulfo, Tol, magandang hapon sa'yo.
Sir, magandang hapon, Tol Raffy. Magandang hapon sa mga nakikinig at nanonood.
Matagal na itong problema. Merong shelter sa DSWD na dyan ay inalalagay yung mga street children, yung mga bata na may problema, eh palagi nakakatakas, natatakasan. So maybe pwede mong paimbestigahan to sa iyong committee.
Ang nakita ko na yung problema na yan, Tol Raffy, ang problema, pondo, kulang. Kulang na kulang ang mga shelters ng DSWD kasi at one point, as a matter of fact, isang shelter sa may Pampanga, yung mga biktima at saka yung mga suspect, for example, ginahasa, ni-rape, Yung biktima may trauma, nandun sa shelter. Kabilang building lang, nandun naman yung suspect.
Mhm.
Sabi ko, paano naman ho ito? So nakikita sa kinakantsawan pa, aminado yung mga house parent, nagkakantsawan pa po yan sa sabi ko, kawawa ng mga biktima, eh wala po tayong magagawa kasi kulang po yung facility. Pangalawa, kaya sila natatakasan, Tol Raffy, kulang ng tao. I mean, wala silang mga gwardiya. Eh, paano mo naman babantay sa gabi yung mga house parent? Eh, pati yung mga house parent, matutulog din yun. Eh, kailangan siguro ng gwardiya. Again, babalik ka na naman doon sa pondo, Tol Raffy. Ang kulang, binawasan last year, ang hiningi ng DSWD na pondo, binawasan ng parang mga 5 to 10 billion, binawasan siya. So, ang problema diyan, facility, tapos yung mga tao. As a matter of fact, may babalita lang ako sir, kausap ko si Secretary Rex, nagpapasalamat siya dahil doon sa sinabi mo na at na-pwersa yata ang DBM na marami nang magiging regular na social workers. So medyo high spirit sila ngayon after you have recommended na gawing regular itong ating mga social worker dahil sila yung mga nag-aasikaso niyan, yung mga batang dinadala sa DSWD.
Okay. Sige, kung kailangan ng additional budget, tutulong din ako sa iyo. Pagdating sa budget deliberation, malapit-lapit na, susuportahan kita. Nang sa gayo, mabigyan ng karagdagang budget para dito sa mga shelter. Pero, di ba bilyon-bilyon yung mga ayudang binibigay ng DSWD at binibigay sa mga politiko para ipamahagi sa kanilang mga constituents? Eh, bakit di na lang muna dito sa mga shelter?
Yan ang problema. Kaya nga dito, pagdaan siguro sa atin, Tol Raffy, bawasan natin itong mga ayuda para na <laughs> binibigay sa politiko, kundi ibahagi doon sa paggagawa ng mga infrastruktura. Kulang na kulang ang DSWD, Tol Raffy, ng infrastruktura. Kagaya niyan, mga shelter. Pero mo, nakakakita, di ba, may mga juvenile delinquent, sinama doon yung mga biktima nila. Kawawa nga, awang-awa ako eh. Kinakansyawan pa yung ginahasa na niya, kinakansyawan niya pa raw. Sabi, gusto mo pa ba ng isa? Ginaganon.
Nako.
Kulang kasi yung shelter, kulang. Pati yung mga nagbabantay, kulang.
So siguro sa susunod mong hearing, eh, pwede mong gawing topic para maimbestigan in aid of legislation, mapaganda, mapaayos yung mga shelters ng DSWD.
Tama. Tama.
Okay, Tolerin, maraming salamat.
Tama. Tama, partner. Thank you.
Ibibigay namin sa iyo yung mga information, details, maging itong complainant namin, papapuntay namin sa iyong tanggapan ng iyong ma-actionan.
Okay.
Salamat, Tolerin.
Thank you.
Major Arazo, sir, good afternoon po. Kasama po kayo sa naghahanap dito sa batang nawawala o natumakas sa DSWD. Ano na pong resulta ng inyong ginagawang paghahanap sa batang to?
Based on information, sir, na nakalap namin, sir, parang dalawa yung tumakas galing sa kanya, sir.
Dalawa! Akala ko isa lang.
Sumama daw yun, sir, sa Cagayan na bata. Baka nang doon lang yun, sir.
Okay. Baka nandoon lang.
Hindi na kasi yan nakapunta.
Eh, yung mother po umuwi pa from Kuwait. Balisang-balisa dahil hindi niya makita-kita na yung kanyang anak. So sir, tuloy-tuloy po yung gagawin niyo paghahanap. Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Tulungan po namin yun, sir.
Meron na po kayong lead.
Sa ngayon, sir, wala pa, sir, kaya hindi pa kasi namin alam kung sino yung sinasamahan niya, sir, kung saan yun makikita. Pero madali lang yun, sir, kung makakuha kami ng information, sir, mapatulong namin yan sa Cagayan, sir. Marami naman tayo.
Madali lang. Okay, yan ang gusto ko marinig. Madali lang.
Magpatulong tayo sa, sir, sa PNP ng Coco, sir.
Very good. Sige po, sige po.
Kasi kung
Asahan po namin ha, Major sir.
Yes, sir.
Major, maraming maraming salamat po, Major ha. Miss Julia, dalawa pala nakatakas.
Yes, sir.
Not one but two. Oh.
Opo, dalawa po ang tumakas pero yung isa po is from Cagayan de Oro City. So, still searching and nag-coordinate na po ako sa local police station po sa Macabalan, which is isa sa mga bata doon is sa Macabalan po siya nagstay. So, still po, sinisearch or searching pa po nila yung dalawang bata.
Okay, sige po. Well, makipag-coordinate po kayo sa PNP. Makipagtulungan po kayo. And then maghigpit-higpit na rin po kayo siguro.
Yes, sir.
Baka hindi po maayos yung nakalatag po na sistema sa mga shelter ninyo dahilan para yung mga bata ay nakakatakas. Salamat po.
Maraming salamat po, sir.
Thank you po.
Kung sino po yung nakakita sa anak ko, sana po ay matulungan niyo ako na mahanap yung anak ko si Eljan P. Cañeda kasi nandun daw siya magpuntahan sa Cagayan de Oro. Hindi ko kasi ako ang kusang maghanap kasi wala din akong pamasahe. Kaya lumapit ako dito sa Raffy Tulfo para matulungan ako na mahanap yung anak kong nawawala. Magti 3 months na po.
Okay, sige ma'am. Kung pamasahe lang kailangan nyo, lahat-lahat bibigay ko financial.
Opo. Kakabalik ko lang, balik manggagawa ako sa amo ko sa Kuwait. Noong July 10 po, nagbalik ako ng Kuwait. Tapos, ang nangyari po ay, gusto ko pong ireklamo yung kasama ko din kasi kinukunan nila ako ng larawan tapos pinapasa-pasa nila sa ibang katulong. Hindi ko po alam kung ilang tao ang nakakita kasi nakikita yung masila na bahagi sa katawan ko. Ang purpose ko bumalik sa ibang bansa para makaipon tapos may suporta ako sa mga anak ko.
Sino may kagagawan po noon?
Yung luma pong katulong doon.
Okay, binidyohan kayo habang...
Picture po, habang ako ay tulog.
Kaya umalis ako sa bahay ng amo ko. Hindi ako nagpaalam ako sa amo ko na magpunta ng embassy para magkuha ng affidavit.
Eh di pa, pa-deport natin pabalik ng Pilipinas.
Gusto ko pong kasuhan sila.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pa-deport muna natin pabalik ng Pilipinas tapos kakasuhan natin dito. May pangalan po kayo.
Opo, sabi po nila, hindi daw ako makakaso kasi wala akong pera.
Hindi totoo po yan. Nandito ka na po sa akin. Ako po ang Senate Committee Chair ng DMW. So marami po tayo pwede magawa. Sinisiguro ko po sa inyo.
Nung nangyari yun, July 16 ng umaga, nalaman ko, July 19 po, nag-day off kami kasi inutusan ako ng kasama ko na i-voice message ko yung babae na yun para ano, makapunta ng ground floor kasi may bilhin kami. Pero nakita ko sa messenger nila ako, yung picture na yun, tapos binubuli nila ko.
Oh.
Meron akong ebidensya dito po.
Okay. Nasaan na po yung kasama nyo na pinicture habang natutulog?
Nandun po. Nandun pa po sa Kuwait.
Sa Kuwait.
Opo.
Pwede po natin pauwiin yon. Tapos pagdating dito, sampa natin ang kaso. May mga ebidensya po kayo.
Opo.
Okay. Madali po ito. Magagawa natin ang paraan. Una sa lahat, ako po'y magbibigay ng personal na tulong sa inyo. Pangalawa, since umuwi kayo because you're in distress, may matatanggap po kayong tulong galing po sa ating DMW at OWWA. Sinisiguro ko po sa inyo yan. Pero what's very important to me here is yung makasuhan, mapauwi at makasuhan yung bastos na kasama mo. Yung sabi nyo na nagpakalat ng mga hubad yung larawan.
Opo, dalawa kasi sila kasi. Opo.
Sige. Saan ho ba kayo lugar dito sa ano? Pilipinas?
Mialim Jimenez, Misamis Occidental po. Mindanao pa po.
Sige po, sasamahan po namin kayo. At kung kinakala, i-set up po namin kayo sa pangkabuhayan.
Yes po.
Yung panimula para hindi nyo na po kailangan bumalik pa doon.
Opo.
Attorney Kaunan, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sen. Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig.
First things first, ang pagkakalam ko pag ang isang OFW umuwi dito in distress, meron matatanggap na tulong mula sa OWWA o DMW, tama?
Sa pareho po, sa DMW po, may action fund po sila. So nakadepende po sa rason kung ano po ang dahilan kung ba't sila distressed, Senator. Either 50,000 or 75,000. Tayo naman po sa OWWA, nakadepende naman po.
Doon na tayo sa maximum, sa 75 na lang. Okay, sige. Yung pangalawa,
Sa OWWA naman po, sir, nakadepende po, Sen, kung active or inactive po ang membership. Either way, sir, tutulong po ang OWWA.
active ho ba kayo, ma'am? Sa OWWA o member o inactive?
Opo.
Active. O
Kasi balik manggagawa ako.
active. So, malaki na.
Opo. Sir, pag na-verify namin active, sir, meron tayong package ng tulong para po kay ma'am.
Okay.
Kukunin ko na lang po yung detalye para matulungan. Kami na rin po mag-e-endorse sa kanya sa DMW.
Good. Isa pa gusto kong mangyari, yung pong kasamahan niya sa work Na nagpapakalat ng kanyang mga hubad na video o larawan. Ang gusto ko po mangyari, mapauwi dito sa Pilipinas at makasuhan.
Opo. Sir, saan pong lugar sila?
Kaya po sa Kuwait.
Opo, opo.
Ayun.
Kunin po namin yung detalye, sir. Kunin namin yung detalye lahat po.
Sige, sige ma'am, off-air, ibibigay po namin sa inyo.
Sa staff niyo po.
Salamat po ma'am ha. Thank you po, attorney.
Maraming salamat po, Sen.
Ma'am, may matatanggap kayo sa DMW, may matatanggap kayo sa OWWA, may matatanggap kayo sa amin. Tatlo ang ayuda.
Maraming salamat po, sir.
Walang anuman. Salamat po sa inyong tiwala.
Maraming salamat.
And then sasamahan po namin kayo, pamasahe namin kayo pauwi sa inyong probinsya. Okay, ma'am?
Okay po.
Yes, ma'am. Thank you po. And of course, ayusin din natin yung problema dun sa inyong nawawalang anak. Okay?
Opo.
Yes, ma'am.
Maraming salamat. Maraming salamat, Sir Raffy.
Salamat din po sa inyo. Magandang hapon po, ma'am.